Grabe guys, hindi pa natin nabubuksan, nangingibabaw na kaagad ang mga branded na damit dito sa in-order natin. Ito nga pala yung ilan sa mga nakuha natin. What's up? 23, Jordan, Nike, Champion. Napakaganda ng dumating sa atin. Meron pang polo. Whoo, what's up? Ibebenta nga pala natin to dahil ngayon magla-live selling po tayo. Yahoo! Dumating na nga ang hinihintay nating in-order natin dahil mag-online selling na tayo. Dala na yan ni Paring Mark, ang ating JNT delivery man. Ito pa nga is half bale po yan ng men's t-shirt. Meron na palang libreng manikin yan, kaya mapapansin nyo isang buong sako siya. Napakalaki at napakabigat. Buti na lang talaga at meron akong katulong dito, ang aking munting bubuwit sa pagbubukas ng sako na to. So ano pang hinihintay natin yan? Buksan na natin yan. Let's go! Isa nga pala to sa pinakang gustong gusto naming time ng aking munting bulilit, ang playing time. Marunong na rin nga pala tong magtingin-tingin sa camera, mag-hi and sumayaw-sayaw. Lahat ng napapanood niya sa internet, ginagaya niya na. Noong una nga ay nagdadalawang isip ako kung order ba ako ng ganito, pero hindi natin alam kung di natin susubukan, sabi nga nila, di ba? Kaya ang ginawa ko, nag-research ako kaagad, tiningnan natin kung ano yung pinakamabentang bale online, kaya dito tayo bumagsak sa men's t-shirt and napakaganda nga ng dumating sa atin. Eto nga pala yon.
Ito po kagad, meron ng check. May Anta. May 23. Ito, Lebron. Wow! Merong cellphone holder. Bigay ni Raiden. Napakabait talaga ng anak ko. Uy! May Endless Summer. Beauty. May Adi, oh. May Adi. May Polo. Tara, buksan na natin yan. Let's go!
Simulan na nating tanggalin kaagad ang plastic and sabi nga nila, pag mag-uukay ka, expect the unexpected kasi hindi lahat ng makukuha mo maganda. Hindi lahat ng darating sa'yo is mabibenta mo. So ako, I expect the worst talaga. And meron nga pala tong libreng mannequin na rin para to start at napakaganda kasi dalawa yung mannequin na dumating sa atin. So makakapag-start tayo kaagad. Hindi ko na lahat ipapakita dito, abangan nyo na lang sa live selling ko. Pero ito yung ilan sa mga lumabas. What's up? Jordan, Nike, Champion, at napakarami pang branded item. So tingin ko hindi ako talo dito at magagawa natin to ng paraan. Abangan nyo na lang po sa live natin ang mga branded or lahat ng to. Murang-mura lang natin to ibabagsak para mas mabilis tayong makaubos. Syempre bago natin ibenta yan, labahan muna natin kasi nga dahil ukay po siya, hindi natin alam kung saan nanggaling yan. Labahan muna natin siya. Nung sinasampay ko na, doon ko mas nakita at na-appreciate yung ganda niya. Napakaraming branded item na pwede pwede pa talagang magamit. Tingin ko nga parang ayoko nang ibenta yung ilan dito kasi gusto ko na lang siyang gamitin. Pero Hindi pwede yan dahil sa nagninegosyo tayo, kailangan natin kumita at kailangan natin paikutin ang ating puhunan. Habang sinasampay ko nga siya, doon ko nakikita ang pangit sa maganda, ang mapapakinabangan sa hindi at ang mabibenta sa hindi na. Napakarami nga nating ipapamigay at hot deals para sa mga unang tatangkilik sa ating produkto. Kaya abangan nyo po ako sa mga social media natin. Tingnan nyo kung saan po tayo magla-live para makuha nyo rin yung mga item na gusto nyo. Murang-mura lang po natin to ibabagsak. Tingnan nyo po, napakaganda po. Karamihan po na dumating sa atin branded and napakagandang klase pa ng dumating sa atin.
At
So abangan nyo po, ibibigay po natin yan ng murang-mura po sa ating mga supporters, followers, and subscribers. So thank you so much po. Nasayang ko na naman ang 3 minuto ng buhay mo. Salamat, adios!